Mga Awit, Chapter seven. Shigaion ni David na kanyang inawit sa Panginoon tungkol sa mga salita ni Cush na Benjamite. O Panginoon kong Diyos, sa iyo ako naglalagak ng aking tiwala. Iligtas mo ako sa lahat ng umuusig sa akin at palayain mo ako. Baka ang aking kaluluwa ay punitin niya na parang leon, pinagpira-piraso habang walang nagliligtas. O Panginoon kong Diyos, kung ginawa ko ito, kung may kasamaan sa aking mga kamay, kung ako ay gumanti ng kasamaan sa kanya na papayapa sa akin, oo, iniligtas ko siya na walang dahilan ay aking kaaway. Usigin ng kaaway ang aking kaluluwa at sakupin. Oo, hayaan niyang yurakan ang aking buhay sa lupa at ilagay ang aking karangalan sa alabok. Sela. Bumangon ka, O Panginoon, sa iyong galit. Bumangon ka dahil sa poot ng aking mga kaaway, at gumising ka para sa akin sa kahatulan na iyong iniutos. Sa gayo'y kukubkubin ka ng kapisanan ng mga bayan, alang-alang sa kanila ay bumalik ka sa itaas. Hahatulan ng Panginoon ang mga bayan. Hatulan mo ako, O Panginoon, ayon sa aking katwiran, at ayon sa aking integridad na nasa akin. O wakasan nawa ang kasamaan ng masama, pero itatag ang matuwid, sapagkat sinusubok ng matuwid na Diyos ang mga puso at mga kaloob-looban. Ang aking depensa ay sa Diyos na nagliligtas ng matuwid sa puso. Hinahatulan ng Diyos ang matuwid at ang Diyos ay galit sa masama araw-araw. Kung siya'y hindi bumaling, kanyang ihahasa ang kanyang tabak, kanyang inunat ang kanyang pana at inihanda. Inihanda rin niya para sa kanya ang mga kasangkapan ng kamatayan. Itinatakda niya ang kanyang mga palaso laban sa mga mang-uusig. Narito, siya'y nagdaramdam ng kasamaan at naglihi ng kasamaan at nanganak ng kasinungalingan. Siya'y gumawa ng patibong at hinukay ito at nahulog sa hukay na kanyang ginawa. Ang kanyang kasamaan ay babalik sa kanyang sariling ulo at ang kanyang marahas na pakikitungo ay bababa sa kanyang sariling ulo. Aking pupurihin ang Panginoon ayon sa kanyang katuwiran at aawit ako ng pagpuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan.